Katropa dito, mga adik sa paglalaro. <laughs> Mga adik sa mga paglalaro ng mga, ano ba yan? Ano nilaro niyo?
PUBG!
PUBG, PUBG.
Sali ka na, te.
Yan, wala akong alam.
Sumali ka na.
Yun lang, wala akong alam dyan. So, hindi na natin alamin kung ano yan. Baka maging adik na rin tayo. So, magluluto lang tayo habang sila naglalaro.
Konti lang dede ng mama nyo. Mataba, malaki. Kahit pabayaan mo to, kakain mag-isa. Ulit ang aking alaga. Ang lamang.
Talo tayo, kung walang papatay kay Tiha. Ay, papatay pa ko ngayon.
Si Ate Nur naghahang.
Mga kalaban na sa cellphone ko, mga kakainis.
May mahina signal dito sa loob. Ayun na. Ano na? Pinatay ka na din? Ah, puta.
Hindi ako nakatago dun.
Ito dapat pagalingan ko magtago.
Kinuha pa ako. Doon na, sa taas, matay na ako.
Saan ka, ah?
La, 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 la. Glory, Gloria. Gloria.
Meron ako isang ano, isang, ano yun?
Gusto mo ng ano? Paano ba? Vitamins at saka bandage. Tsaka, ano gusto mo? Scoop? Scoop.
Ayan lang.
Drop. O yan.
Ayan. Let's go.
Vitamins.
Saan?
Gusto mo ng vitamins?
Number 1.
Wala ano. Specialist na yun. Ano, sakay na nga tayo, te.
So, tapos na.
Sige.
Ang hiniwa natin. Hugasan na lang.
Dito na te.
Tak, tak, tak sa Ajinomoto.
Kaya
Ayan. So, marami.
Kaya na te.
Kaya.
Hoy pa, ayan na!
Ayaw mo mamate. Putang gala.
Mamatay ka?
Ah, hindi siya. Ayaw siya mamate. Kainis.
Uy, ba tayo manda?
Gloria. Gloria.
No, te. Te, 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 te. Sakay ka na kasi ayan yung zone.
Sandali. Kuha ko itong bala.
Ayan na, pepe.
Ah, let's go.
Kasi ayan na ang zone sa likod ko.
Sandali. May isang bala to, sayang eh.
Excuse me.
Oh.
Nagluluto.
Ayan.
Bilisan mo, te, na ano tayo sa laban.
Saan ka?
Ayaw nila magpa-disturbo. Hindi, disturbohin natin.
Ito sa sasakyan, tara na.
Ah, let's go. Hindi ako makakita sa'yo eh.
Naglalaro tong mga adik na tong laro na to.
Ayan.
Naglalaro sila.
Ay, ah, sige.
Hmm?
Yung number 2 mo, ewan ko tulala na dito number 2.
Ano?
Wala na number 2. Wala, hindi siya, wala siyang ano.
Diyan ka lang. Nagluluto ako nga.
Sakay natin.
Nagluluto din ako ng kauta.
Walang, ano, sakay natin bang si Kasha mo siya sa
May ano dun, oh. May drop.
Naku, dito na tayo sa laban. Punta tayo doon kay number 1.
Buhay ba si number 1?
Go ahead ka.
Baka isa rin yung ano.
Ah, Pepsi muna ako. Soft drink.
O, baba na tayo, te.
Dito tayo.
Baba na.
Let's go. May drop doon sa harap, oh.
Nakalaban tayo eh. Ha?
May drop sa harap.
Kaya nga.
Oo.
Oh, galing ni Ricky.
Meron pa isa dito, meron pa isa dito.
<laughs>
Meron tayong okra at talong.
Doon, doon sa taas, doon sa harap, sa harap.
Oo, te, nakikita ko.
Naku, pate ako.
Ano ba yan?
Ang kamay ko.
Malabo yung mata ko.
Ang kamay ko hindi makakita.
Ay, shit.
Ang kamay ko mga straight, straight ganyan, no?
Glory, glory.
Ayan, yan, yan, yan. Sa sasakyan, sasakyan, oy.
Ay! Binangga ako. Head. Binangga ako ni Gago. Na head to toe ako.
Wow. Matay ka ng size.
Head to toe for the first time with MVP.
<laughs>
Nakakaiyak man.
Libre iyak yan.
Nakakaiyak ko. Mga kalaban ko, bot.
Matay ka.
Ayo.
At least marami ka nahuling ano.
Ano na te? Ready na?
Hindi ako doon sa apat eh. Alis ngayon ako umalis. <laughs>
Ano na?
Wala talaga.
Ulit. Tapos na ba yung ano ko? Te, hawakan mo. Magsasampay ako. Saglit lang, te. I-ready mo na, te. Ako ay magsasampay.
Okay.
Tirahin mo na. Iwanan ng lahat. Huwag lalaro.
Let's go.
Ay, 13 minutes.
Bakit number 4 pa nang pa tayo mga ano? Uy, baba ka natin. Jump, jump, jump. Ate, jump ka.
Na anong number ka, ate?
Baba ka, baba ka. Kasi mamatay ng leader natin.
Sana kayo.
<laughs> Wala sa internet.
Number 2 ka, di ba?
Oo. Saan tayo pupunta? Dito, dito tayo sa ano? Sa mansion. Sa pula. Ayan, sa bulaklak.
Ang taba ng itlog. Ang pogi ng anak niya, no? Tsaka ang ganda. Ang pogi ng combination ng dalawa.
Ay, dami ito. Dami dyan. Meron dito eh.
Pogi talaga yung isa, oh. Yung isa maganda. Ganda ng lahi niya, oh.
Kasi combination sila eh.
Ang ganda ng lahi ng dalawa.
Ay, ingat ka, te. Meron isa dyan sa buo.
Naglalandi na naman. Yung mahal na pagkain.
Malapit lang sa Pilipinas na kinuha ko na yung laro na yan. Mahal kasi ng pamasahe, te.
Uy, 50.
Hindi lang pamasahe, bakit?
Number 2 ka, ate. Ang dami ng kalaban sila.
Kaya nga, bakit ka dyan, te? Dito ka, huwag kang masyadong matapang. Kumuha ka muna ng bala. Punta ka muna si Odette. Kumuha ka muna ng mga ano mo dito. Wala, masyadong matapang si ate.
Asan ba si Ate Odette?
Gloria. Labas muna kayo ba? Busy, busy sila, busy kami.
Ano yung ano, medical camera. Sa inyo yung mga kasama mo, Det. Minasakar na.
Putang gala.
Minasakar na si ate na tumawag ka na ng ano.
Punta ako sa ano kasi.
Saan ba nagre-reply?
Dito. Dito. Yung pinakamalapit sa'yo.
Hindi kasi.
Kasi ayaw mo masali.
Kanina ko pa gusto sabihin sa'yo, hindi ko masabi-sabi.
Ika-cut ko rin naman kung anong di maganda.
Sabi niya, "Baby, ano nangyari itong babae ito?" Sabi niya, "Ano nangyari yan? Ano ba ito? Sabi niya, mabuang na ito." Sabi niya, "Aray, mabuang na siya."
Asan pa yun?
Tingnan mo ang bata, oh. Ayun, yun, isa, oh. Nakita ko siya. Ano nangyari sa cellphone ko? Ayaw mga
Hindi yung dalawang damulan.
Oo. Nagdididi pa.
Baby. Ang mga baby.
Patay na sila? Tatlo lang pinatay ko. Sige, let's go. Ang kamay ko, mga cilok-cilok.
Wala palang kanin. Sige ang laro. Sige ang laro.
Let's go. Laro ko, walang kanin.
Konti lang dede ng mama nyo. Konti lang ang pinadede. Ba't umalis na yung mama nyo?
Tipid. Pinalo ko yan, ha?
Konti lang.
Kaya nagtatampo.
Ha?
Tatampo yan kasi pinalo ko.
Si Reggie?
Oo.
Ah.
Tuwing dating ko, nasa taas siya galing, nagmamadali siya.
Iniiwan niya yung maliit?
Mm.
Ah.
Namimiss niya yung katabi niya ako lagi. Tumatabi din sa gabi, kaya lang tinutulak ko eh. Kasi gagayahin siya ng maliliit.
Ay, wala pa ko papatay kahit isa?
Ay, yung maliliit umaakyat?
Hindi pa. Sa first, ano pa lang, first steps pa lang. Dahil nag-iisa ka, naghanap ka ng partner, so may alaga ka. Ganun yan.
Mataas siya, malaki. Kahit pabayaan mo, pakakain.
Si Odette ang aking alaga. Ang lamang.
Talo tayo kung walang papatay kahit isa. Ay, magpapatay pa ko
Si Ate Nur naghahang.
Mga kalaban na sa cellphone ko, mga kakainis.
Hindi, mahina signal dito sa loob. Ayan na! Ano na? Pinatay ka na, De. Ah, puta.
Hindi ako nakatago dun. Ito dapat pagalingan ko magtago dito eh.
Hindi.
Wala.
Mabilis. Mabilisan niya.
Mabilis sila, oh.
Takbo! Yung takbo mo kasi pang ano yun eh, pang PUBG na ano eh, classic. Takbo! Ayan na, gera na yan eh. Oh, patay ka talaga. Ay, ambot.
Ito na, nakakalola ko.
Ano isa lang pinatay natin? Sa lahat tayo. Magdasal ang papatay na. Sampung tayo, isa lang habulin, isa lang.